Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong February eleven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa February. Yan po ay dos. Ayan, pasensya na po sa ingay. At eleven sa ating petsa, uh, twenty-five pa rin po sa ating taon. At dito, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. zero plus two is two, one plus one is two, at two plus five is seven. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, add lang natin. two plus two is four, uh, two plus seven is nine. Ganun din po sa bandang baba, four plus nine is thirteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong thirteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. two plus two plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po ng mga sasakyan. Ayan, two digits pa yung mga numero natin dito at pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. onse trese or trese onse. Pwedeng pwede na po yan. At yun, two digits nga po sila, eleven at thirteen, kaya sisimplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Yan, unahin po natin ang eleven, one plus one is two. At dito sa thirteen, two, one plus three is four. Yan po yung isusumada natin, two at saka four. Unahin po natin isumada ang two, kukunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dito yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito naman po sa four, kukunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede po dito ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin po yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong February eleven. Ayan, meron tayong two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero natin yan. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan yung eleven, eleven at twenty-two. Ayan, eleven, twenty-two, twenty-nine, and four, twenty-nine, four, at two and thirteen. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayong February eleven. Ayan, mga sample lang naman po itong mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po natin yung matayaan. Ayan, meron tayong onse twenty-two, twenty-nine four, at two thirteen. Ayan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po natin matayaan yung mga kombinasyon natin dito. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February eleven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.